Hi, Day! Umuwi nga pala ako kasi gusto kong makita yung aking anak, yung tipong na gusto mong mayakap, makiss, at syempre gusto mong makasama in personal. Iba talaga yung nasa cellphone, nakausap mo lang pero hindi mo makiss kasi namimiss ko din yung anak ko. Pagising ng aking anak, nakita niya agad ako na sa tabi niya. Sobrang saya talaga ng anak ko kasi gabi po ako umuwi. Pag-uwi ko tulog na siya. Paggising niya, nasa tabi niya ako. Nagsalita siya agad at ang sabi niya, "Mama, ramdam na ramdam ko talaga na miss na miss din ako ng aking anak." At siya sabay hug sa akin at syempre bilang isang ina, hug ko din siya at namimiss ko din siya. At sinabihan kong, "I love you, anak." Pagtapos namin maglambingan ng aking anak, pinakain ko siya. Ay, Diyos ko, sobrang tagal ng aking anak kumain. Kaya nalilate na lang siya sa school. Late na siya dyan pumasok sa kanyang school. At ako naman, nagligo kasi twelve p m ang aking pasok sa aking trabaho. Kailangan kong magligo kasi pag hindi ako magligo kasi uwian ng aking anak ay ten. Eh, ang biyahe papunta sa aking trabaho ay one hour. Kailangan talaga pag uwi namin galing sa school, kailangan talaga aalis na kami. Aalis na ako papunta sa aking trabaho para hindi ako malate. Balik tayo sa aking anak. Diyan po ay nagre-ready na sila uh, mag big big circle sumayaw.
Big una. Big. Small. Big. Small. Hello, hello. Hello. Oh, isa pa. Round na. Libot, libot. Hinay lang. Ay. Hello. Up. Up. Down. Up. Down. Sit down.
Patapos na dyan ang kanilang klase kasi ang last nila ay makinig ng story. Kaya ayan po, mag-story ang mom nila.
Sino kaya kasakay sa car?
Ako. Ako.
Oh, tanan sanda. Okay. Pamati ah.
Sky?
Isa kadlaw nag pamati.
Nagtawag si Ma- Grandma Bear kay Baby Bear.
Out.
Gin-invite na nga makadto sa ana nga house.
Tawag, Mama.
So, excited si Baby Bear. Gaano sa sa ano sa ga-jump, nagano pa gid?
Jump.
Nagatumbling. Ano pa gid? Masadya si Bear.
Agoy.
So, si Papa na nag-drive ka red nga car
Ay,
pakadto sa ana nga grandma, lola na.
Bra. Bra.
Kag nagsakay sa ano daya?
Airplane. Airplane. Mama.
Airplane. Sit down lang.
Mami, mami,
Okay. Nagsakay sa airplane. Sino kagi kasakay sa airplane?
Ako.
Baw tanan sanda. Sure? Ah, sige.
Sure.
Pagkatapos nagsakay sa eroplano, nagsakay pagid sa subway.
Train. Train.
Okay, next. Ano daya? Ano pagid ginsakyan na?
Train. Train.
Train. Ah, nakasakay man kamo sa train? Baw tanan dulang.
Oo.
La, okay, ano daya ang next na ginsakyan?
Ako.
Taxi.
Taxi.
Taxi. Ano color sang taxi? O Orange. Color sang taxi, orange. Next, ano yan next na ginsakyan? Ano ang Okay, next na ginsakyan?
Boat. Boat. Ako.
Boat.
Ako. The big boat.
Boat. Tanan dulang.
Ako.
Ano pag nakita nyo di? May? Ano daya tawag?
Bicycle.
May salbabida. Ano daya?
Bird.
Bird.
Dagdag big oh.
Yes.
Dagdag big.
Yeah, big, big bird.
Danang big, danang.
Very good. After ka boat, nagsakay sa bus.
Ha?
Sino yung mga na nagsakay sa bus?
Bus. Kangaroo. Kangaroo.
Kangaroo?
Box.
Fox?
Bus. Rabbit.
Rabbit. Amo daya si baby, baby bear.
Bear.
So amo daya imaw na sa bus nagsakay.
Ako. Ako.
Ah, nagsakay ka sa bus, ma'am. O, tanan lang.
Ako man. Ako man.
At, okay.
Ako man. Wala.
Ano to dyan? Nakaabot doon sa balay ni Grandma Bear. Nagano sanda nga duwa?
Bear.
Nag? Nagano sanda nga duwa?
Nagkukko.
Nagkup-anay, naghag.
Nagay.
Eh.
Ag.
Ano ang bali, Baby Bear? It was really an interesting trip.
Grandpa.
The end.
Grandpa Bear.
Te, ano mga sarakyan nga nakita niyo di?
Ako.
Mga ano?
Ako.
May libog, may bus, ano pa gid?
Babo. Train.
Airplane. Ano pa gid, Sky?
Boat.
Subway, train, ano pa gid?
Train. Train.
Taxi.
Taxi.
Kag una na ginsakyan, red nga cars.
Boat. Red bus.
Ay, okay.